Aries. Ang kaibigan zodiac sign, Libra. Masuswerteng kulay, color red at color gold. Masuswerteng numero, number 7, number 14, number 25. Pahiwatig ng mga kulay, ang color red ay nagdadala ng tapang at sigla. Gamitin ito upang mapanatili ang iyong determinasyon sa anumang gawain ngayong araw. Samantala, ang color gold ay nag-aanyaya ng kasaganahan, isuot ito upang maakit ang positibong enerhiya sa pera at tagumpay. Taurus. Ang kaibigan zodiac sign, Cancer. Masuswerteng kulay, color green at color white. Masuswerteng numero, number 33, number 18, number 27. Pahiwatig ng mga kulay, ang color green ay nagdudulot ng balanse at kasaganaan, maaaring magdala ito ng swerte sa usaping pinansyal. Ang color white naman ay magbibigay ng kapayapaan sa iyong isipan, magsuot ng puti upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Gemini. Ang kaibigan zodiac sign, Scorpio. Masuswerteng kulay, color yellow at color blue. Masuswerteng numero, number 9, number 21, number 33. Pahiwatig ng mga kulay, ang color yellow ay nagdadala ng sigla at katalinuhan, gamitin ito sa mga desisyong kailangang gawin ngayong araw. Ang color blue ay nagbibigay ng katahimikan, isuot ito kung nais mong mapanatili ang kalmado sa iyong paligid. Cancer. Ang kaibigan zodiac sign, Virgo. Masuswerteng kulay, color silver at color pink. Masuswerteng numero, number 6, number 19, number 28. Pahiwatig ng mga kulay, ang color silver ay sumisimbolo ng proteksyon, gamitin ito upang maiwasan ang negatibong enerhiya. Ang color pink naman ay nagdadala ng pagmamahal at positibong vibes, maaaring makatulong ito sa pagpapabuti ng iyong relasyon sa iba. Leo, kaibigan zodiac sign, Capricorn. Masuswerteng kulay, color orange at color black. Masuswerteng numero, number 4, number 17, number 30. Pahiwatig ng mga kulay, ang color orange ay nagdadala ng saya at kasiglahan, isuot ito kung nais mong magkaroon ng masiglang araw. Ang color black naman ay nagdadala ng proteksyon, gamitin ito kung nais mong iwasan ang negatibong enerhiya.
Virgo, ang kaibigan zodiac sign, Sagittarius. Masuswerteng kulay, color brown at color purple. Masuswerteng numero, number 23, number 16, number 29. Pahiwatig ng mga kulay, ang color brown ay nagdudulot ng tibay at kaseryosohan, gamitin ito kung may mahalagang desisyong gagawin. Ang color purple naman ay nagdadala ng inspirasyon at swerte sa karera, isuot ito kung nais mong makuha ang tiwala ng iba. Libra, ang kaibigan zodiac sign, Pisces. Masuswerteng kulay, color blue at color white. Masuswerteng numero, number 8, number 20, number 35. Pahiwatig ng mga kulay, ang color blue ay sumisimbolo ng katahimikan, magsuot nito upang mapanatili ang kapayapaan sa iyong paligid. Ang color white naman ay nagdadala ng kaliwanagan ng isipan, makakatulong ito sa paggawa ng tamang desisyon. Scorpio, ang kaibigan zodiac sign, Aquarius. Masuswerteng kulay, color maroon at color gray. Masuswerteng numero, number 5, number 12, number 26. Pahiwatig ng mga kulay, ang color maroon ay nagdadala ng lakas ng loob. Gamitin ito kung nais mong maging determinado sa iyong mga plano. Ang color gray naman ay nag-aalok ng balanse at katalinuhan, isuot ito kung nais mong maging maingat sa iyong desisyon. Sagittarius, ang kaibigan zodiac sign, Aries. Masuswerteng kulay, color gold at color red. Masuswerteng numero, number 11, number 13, number 31. Pahiwatig ng mga kulay, ang color gold ay nagdadala ng swerte at kasaganahan, isuot ito upang ma-attract ang positibong enerhiya sa pera. Ang color red naman ay magbibigay ng lakas ng loob, gamitin ito kung may matapang kang desisyong kailangang gawin. Capricorn, ang kaibigan zodiac sign, Taurus. Masuswerteng kulay, color black at color green. Masuswerteng numero, number 10, number 22, number 37. Pahiwatig ng mga kulay, ang color black ay nagdadala ng proteksyon at lakas, isuot ito kung nais mong mapanatili ang iyong determinasyon. Ang color green naman ay sumisimbolo ng kasaganaan, makakatulong ito sa pagpapalakas ng iyong kita. Aquarius, ang kaibigan zodiac sign, Gemini. Masuswerteng kulay, color violet at color silver. Masuswerteng numero, number 11, number 23, number 39.
Pahiwatig ng mga kulay, ang color violet ay nagdadala ng inspirasyon at pagkamalikhain, gamitin ito upang mapalakas ang iyong ideya. Ang color silver naman ay nagbibigay ng proteksyon laban sa negatibong enerhiya, isuot ito upang mapanatili ang positibong aura. Pisces, ang kaibigan zodiac sign, Leo. Masuswerteng kulay, color blue at color pink. Masuswerteng numero, number 15, number 24, number 40. Pahiwatig ng mga kulay, ang color blue ay nagdudulot ng katahimikan at malinaw na pag-iisip, gamitin ito kung may mahahalagang desisyong gagawin. Ang color pink naman ay nagdadala ng positibong emosyon, isuot ito upang mapanatili ang magaan na pakiramdam.